Yo, what's up mga par? So ngayong araw mga par ay Biyernes na naman. Ito yung araw na pinakaantay natin, di ba? Sobrang tagal ng Biyernes talaga, no? Ba't kaya? So, yung gagawin natin. So, tatapusin lang natin tong step up natin. Tapos, may naisip pa si Lumbik na isang linya pa. So, ganun din, magre-reverse ka lang or maiikot ka lang ng ganun. So, bali dalawang step up. Tapos, syempre, dito si Oso tsaka si Boss Dande. Tutulong sila sa atin sa paggawa. Syempre si Diego. Ayan. Tapos si Toto Floyd, nandyan din. Ayan. Apakaangas! Ayan. So ito, tatapusin na natin ngayon to. Bang. Tapos ang second, iikot daw doon sa taas. Pababa dito. Yan, gagawa na naman tayo ng step up dyan. Okay, dalawa. Eh! So tara, nagagalit na yung isa kasi video daw ako ng video, hindi ako nagtatrabaho eh. Nagagalit na. Okay, trabaho mo na par. Oh, mataas na tirik ng araw, mga par. So tapos sa isang step up natin. Hey! Oh. Pwede na ratratin ito mamaya. Tapos, ongoing ng isa. Ayan oh. Napakaangas. Tapos may daan din tayo doon. Ito yung pangalawa. So, abang-abang kayo mga par. Mas marami pa tayong gagawin laruan. Hey! Ew! Ew!
Iluhog nga ako.
Ay, ginhawak lang.
Oo. Ang pala yun eh. Iluhog siya. Ayun, no? Di ba palagi
Nalol ha? Baon. Okay, buelo, buelo.
Buelo, buelo. Pangat yan, kanan, kanan. Dal na.
Yun. Oo. Kalkalan pa. Normal na. Wala, wala na.
Yun. Oh, tira.
Puta kayo.
Tabi, tabi. Sige, tira. Malambot talaga.
Saan tapos? Diyan.
Hindi, dapat dito tanto. Dito sa kabila dapat.
Ha?
Sige. Lubog talaga dito. Kailangan talaga mataas.